Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Ah, welcome back to my YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito ay galing po kay Philski Olivar. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ano daw pwedeng iturok sa mga inahing baboy na humihina yung gatas? Kasi daw, nauubusan ng gatas ng dede ng kanyang mga inahing baboy. So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung milk production po ng ating mga inahing baboy. Kadalasan po dito sa aking backyard farm po mga kaibigan, ah, kapag malapit na pong manganak yung aking mga inahing baboy o nasa isang linggo bago manganak o one hundred seven days, kasi po yung expected na manganak yung ating inahing baboy ay nasa one hundred fourteen days yung average day niya. Kaya uh, one week before that o one hundred seven days, tayo po ay nag-shift na po into lactating feeds o kaya naman po milk maker feeds. So depende po sa brand ng feeds po yan mga kaibigan. Yung iba, uh, milk maker feeds yung tawag, yung iba naman po ay uh, lactating feeds yung tawag. Basta, ang importante po yan mga kaibigan, kapag kayo bibili ng feeds, sabihin nyo lang na pangpagatas na feeds. Habang papalapit ng papalapit ng mga anak natin mga inahing baboy po mga kaibigan, o habang naglilabor na po siya, tayo po ay mayroon pong reservoir ng tubig na nakakonekta po doon po sa ilalim ng ating mga auto drinker. Kapag naglilabor po yung ating mga inahing baboy, sila po ay sobrang malikot. Sila po yung kumakagat sa grills, kumakahig sa sahig, kaya tumataas po yung kanyang energy consumption. And then, yung kanya pong uh, fluid po sa kanyang katawan po ay bababa po yan. Kasi sobrang likot po nating mga uh, inahing baboy. Kaya napansin nyo po kapag nililabor po nating mga inahing baboy, sila po ay inom ng inom ng tubig. Kapag kayo po ay walang auto drinker na nakakonekta po doon sa reservoir ng tubig, may chance po na magkakaroon ng dehydration yung mga inahing baboy nyo po during labor. Ang ibig sabihin po ng dehydration po mga kaibigan ay bababa po yung level ng tubig ng iyong inahing baboy. Kaya ang tendency niyan, siya po'y manghihina during labor pa lang. And then, kapag sila po'y nagkakaroon ng dehydration during labor, ang epekto po niyan ay after na sila yung manganak po mga kaibigan, yung milk production po nila ay mahina po. Kasi yung nagagawang gatas po mga kaibigan ay yung tubig po na nandoon po sa katawan nating mga inahing baboy. Importante talaga na yung atin pong mga kulungan ay mayroon pong auto drinker na nakakonekta po doon po sa ating reservoir ng tubig. Yan po yung tandaan po mga kaibigan.
Kapag uh, nanganak na po yung ating inahing baboy, may chance na magkakaroon ng dehydration kasi marami po yung mga dugo na lumalabas dun po sa kanyang puwerta. Lalo na kapag lumalabas na po yung mga biik, and then kapag lumalabas na po yung placenta o inunan, yan po, marami po yung dugo na lumalabas doon. Kaya importante talaga ang tubig po sa ating mga inahing baboy. Dito po sa tanong po ating subscriber po mga kaibigan, kung ano bang pwedeng iturok sa mga inahing baboy para daw lumakas yung kanilang milk production. Based sa experience ko po mga kaibigan, after manganak yung aking mga inahing baboy, wala po akong ibang tinuturok kung hindi antibiotic lang po at day one. And then, pagdating po ng day three, ako po ay nagtuturok po ng vitamin B complex five milliliters at saka vitamin A D E five milliliters din. And then, ang pinaka-importante sa lahat ay mayroon po akong supply ng tubig na unlimited pong maiinom ng ating mga inahing baboy. Kapag dehydrated po yung ating mga inahing baboy, maapektuhan po yung kanyang milk production. Kasi ang nagagawang gatas po mga kaibigan, ayun po yung mga tubig na iniinom ng ating mga inahing baboy. Kaya kapag dehydrated po yung ating inahing baboy, wala po siyang auto drinker na pwede po siyang anytime makainom ng tubig, yan po, magkakaroon pong dehydration. And then, ang epekto po niyan, bababa po yung kanyang milk production. Satpat din po yung ating pinapakain na milk maker feeds o kaya naman po lactating feeds. Wala na po kung ibang tinuturok sa aking mga inahing baboy para po alalakas po yung kanilang gatas. Ang gatas kasi po ng inahing baboy po mga kaibigan ay lalabas lang po yan kapag oras po na sila po nagpapadede. Kasi kapag hindi po oras na magpapadede yung ating mga inahing baboy, kahit na pisilin nyo pa yung nipple o yung uh, dede ng ating inahing baboy, wala po talagang gatas na lumalabas dyan. Kaya ang importante po dyan mga kaibigan ay nagpapadede yung ating mga inahing baboy at saka dumidede po yung kanyang mga biik. Malalaman po natin na mahina po yung milk production ng ating mga baboy kasi po makikita po natin yan sa kanyang mga biik. Di po natin yan makikita sa pamamagitan ng pagpisil ng kanyang dede, kundi doon po sa kanyang mga biik po mga kaibigan. Alam natin na malakas yung gatas ng ating inahing baboy kasi pagdating po ng three days onwards, kapag yung kanyang mga biik po mga kaibigan ay malalakas, mabibilog yung katawan at masisigla, ibig sabihin niyan, nakainom po sila ng colostrum o nakainom po sila ng maraming colostrum. Yung unang gatas ng ating inahing baboy na kanya pong uh, ipinalabas ng kanyang dede na iniinom po ng ating mga uh, biik. Ang colostrum kasi, ito po ay mayaman sa vitamins, minerals, protein, antibodies at iba pang mga kinakailangang minerals na kinakailangan po natin mga biik doon po sa kanilang pangangatawan. Ang colostrum po ay hanggang one to two days or three days lang po mga kaibigan. After that one ay wala na pong colostrum. Kaya importante talaga na makainom yung ating mga biik sa unang gatas ng ating inahing baboy na tinatawag na colostrum. Kaya alam natin na malakas yung kanyang milk production kasi three days onwards, yung katawan po ng mga biik po ay mabibilog at saka sila po hindi matamlay at sila po ay masisigla po mga kaibigan. Kapag napansin nyo po, three days onwards or five days onwards, yung mga biik nyo po, yung kanilang pong pangangatawan ay mahihina. Hindi po sila mabilog at saka uh, medyo matamlay po yung mga biik kahit tinurukan na po natin ng iron at saka mga vitamins. Isa pong ibig sabihin yan, mahina po yung supply ng gatas yung ating inahing baboy. So ang dapat gawin yan, itaas nyo po o i-increase nyo po yung kanyang lactating feeds o kaya na po milk maker feeds doon po sa normal na inyong pinapakain. So halimbawa po mga kaibigan, kapag yung anak ng inahing baboy nyo po ay sampu na biik, ang normal no po na feeding niyan ay five kilos per day. Ngayon, kung napansin nyo po na medyo uh, matamlay yung kanyang mga biik, mahihina, at saka medyo payat yung kanyang biik, so mahina po yung kanyang pag-produce uh, ng gatas. So itaas nyo po. Instead of five kilos per day, gawin nyo ng uh, six to seven kilos per day na milk maker feeds o kaya lactating feeds na ipapakain nyo po doon sa inyong uh, inahing baboy para yung pag-supply niya ng gatas po mga kaibigan ay lalakas po yan. And then, huwag po natin kalimutan yung tubig talaga. Yung tubig talaga ang uh, nagkaroon ng pinaka-importanteng role para magkaroon ng sapat ng supply ng gatas yung ating mga inahing baboy doon po sa kanyang mga biik na dumidede po mga kaibigan. Yan po yung ating pamamaraan na ating pong ginagawa dito po sa ating backyard farm para po ma-maintain natin yung uh, malakas na pag-produce ng gatas ng mga ating inahing baboy mula po papanganak handang pagwawalay po niyang mga biik po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!